Magandang araw po sa inyo. Ito si Kuya, bibili siya ng stator. Kasi daw yung kanyang tmx 155 eh wala daw power. Ngayon bibili siya ng stator. Ngayon, bago siya bumili, tetestingin ko muna kung gumagana pa itong kanyang stator. Ngayon, ang gagawin natin, tetestingin natin itong kanyang primary at saka itong kanyang pulser. Yung kanyang primary, okay pa naman. 0.390 ohms. Yung kanyang state, yung kanyang pulser, 2.03. Kaya okay pa. Ngayon, si Kuya, bibili siya ng stator. Paano ba ginawa niyo dito pagtetest, Kuya?
Yung,
Pagpapadyakan nyo, dapat ikakaskas nyo ng ganito.
ay, hindi ko kiniskas eh.
Ah, kaskasin nyo, Kuya, ganun ninyo.
Hindi. Oo.
Ganun, gaganin ninyo. Ngayon, kaskasin nyo muna.
Oo.
Ngayon, pag walang walang power, papalitan natin to. Pero, buo pa po itong dalawa. Ngayon, pag ayaw mandar, dalhin nyo rito yung motor nyo, gagawin natin. No, okay na?
Okay. Ito, no,
Ayan, bumibili siya ng stator. Pero hindi mo ko napagbibilan kasi tinesting ko naman yung kanyang stator, okay pa naman. Sabi ko sa kanya, testingin niyo ulit. Pag ayaw, dalhin niya rito yung motor niya, ako gagawa. Sige po.
CDI, hindi ba CDI yun?
Sige.
Yan.
Sige, kuya.
Makalita ko ng bread. Kaya ako babalik.